Ang titulo ng pelikula ay Jung-E, simulan na natin. Noong ikadalawamput dalawang siglo, ang mundo ay inilarawan bilang isang lugar na hindi na matitirahan ng mga tao. Bilang resulta, ang mga tao ay napipilitang manirahan sa isang silungan na ginawa sa outer space. Ang kompetisyon sa pagitan ng bawat kanlungan upang mabuhay ay naging dahilan upang makipaglaban sila sa isa't isa upang umunlad at tumayo higit sa iba na nagresulta sa paggawa ng alyansa ng mga tropa ni Adrian upang labanan ang mga tao. Sa wakas ay sinubukan ng sangkatauhan sa labas ng alyansa na lumaban upang matigil ang mga labanang nangyari na at ipaglaban ang kanilang mga karapatan. Ang babaeng ito ay isang kapitan ng militar na nagngangalang Yoon Jung-e, na namuno sa labanan laban sa mga tropa mula sa Republika ng Adrian. Si Jung-e, na noong panahong iyon ay nag-iisang natitira, ay kailangang harapin ang napakaraming robot na nilagyan ng mga sopistikadong armas. Ang misyon na ito ay talagang napakahirap at mapanganib, at sa huli, nabigo siya sa labanan at nabaril. Nakapagtataka, lumabas na ang nakita ay isang simulation na ginawa ng A I na ginawa gamit ang sanggunian mismo ni Captain Jung-e. Talang dekada na siyang nakoma, ngunit ang kanyang mga pambihirang kakayahan ay naging interesado sa mga mananaliksik na gamitin ang kanyang utak at buhayin siya. Bilang resulta, nilikha ang isang laboratorio na tinatawag na Chronoid na katuon sa paglikha ng A L bilang isang biological na armas. Gumawa sila ng A I project na pinangalan ng Jung-E, na kinuha mula sa apelyido ni Captain Jung. Ang pinuno ng pananaliksik na ito ay ang anak ni Kapitan Jung na pinangalan ng Shung Han. Malakas ang kanyang determinasyon na buhayin ang kanyang ina sa pag-asang sa kalaunan, babalik siya sa tungkuling pamunuan ang labanan laban sa Republika ng Adrian. Kahit na hanggang ngayon ang proyekto ay hindi nagpapakita ng anumang makabuluhang pag-unlad, Shung Han ay patuloy na sinusubukang kumbinsihin ang matataas na opisyal ang proyekto ay tiyak na magbubunga. Pagkatapos ng presentation, bumalik si Shung Han at ang iba pa para subukan ang A I robot ni Captain Jung. Kahit papaano, kung ang A I ay nasa labas ng simulation, nakakaramdam nga siya ng sakit tulad ng isang normal na tao, ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, lahat ng damdamin at stimulasyon na ipinadala sa kanyang utak ay ganap na mapapamahalaan ni Shung Han gamit ang kanyang pinakabagong teknolohiya na kanyang binuo mismo. Sa kasamaang palad, kahit na pagkatapos ng labimpitong pagsubok, hindi pa rin nila mahanap ang tamang formula para makontrol ang robot. Isang miyembro ng team ni Shung Han na nagngangalang Jae Kyung ang nagpahayag na fan siya ni Captain Jung mula pa noong siya ay maliit. Pagkatapos ay sinabi sa kanya ni Shung Han ang tungkol sa kwento ng kanyang ina noong siya ay bata pa.
Kailangang magtrabaho ng kanyang ina bilang isang mersenaryo dahil kailangan niyang magbayad para sa pagpapagamot ni Sung Han dahil sa isang tumor sa kanyang baga. Sa araw kung kailan sumailalim si Sung Han sa kanyang huling operasyon, na huling araw din ni Captain Jung sa battlefield, hindi man lang niya nakasama si Sung Han sa oras na iyon, ngunit nangako siyang makikipagkita sa kanya sa lalong madaling panahon pagkatapos ng misyon. Leon ang dahilan kung bakit palaging nakonsensya si Sung Han para sa kanyang ina dahil ang nangyari sa kanyang ina ay kasalanan niya lahat. Nagsimula siyang magtanong kung talagang kinasusuklaman siya ng kanyang ina o hindi. Pagkatapos ay iminungkahi ni Jae Kyung na tanungin ni Sung Han ang kanyang ina ng direkta pagkatapos ng simulation. Pagkatapos ay pumunta si Sung Han sa isang doktor upang sumailalim sa isang medikal na pagsusuri. Matapos maisagawa ang pagsusuri, ang masusing pagsusuri ng doktor ay nagresulta na ang tumor sa baga ni Sung Han ay lumitaw muli at nagsimulang kumalat sa buong sistema niya. Tinansya pa ng doktor na mabubuhay lang si Sung Han sa loob ng tatlong buwan. Medyo nainis siya nang marinig iyon. Naisip niya na ang lahat ay hindi dapat gawin sa simula pa lang. Hindi siya dapat operahan sa unang lugar kung, sa huli, muling lumitaw ang tumor. Pagkatapos ay iminungkahi ng doktor si Sung Han na gumawa ng brain replication at ilipat ito sa prosthetic body para maramdaman niya pa rin ang buhay kahit na hindi na niya ginagamit ang kanyang tunay na katawan. Mayroong ilang mga uri ng paglipat ng utak, katulad ng uri A, B, at C. Hinati ang mga uri batay sa mga gastos na natamo. Ang uri A na paglipat ng utak ay nangangahulugan na ang utak ng pasyente ay ililipat sa prosthetic na katawan at tatanggap ng parehong karapatang pantao gaya ng isang normal na tao. Mas mura ang paglipat ng utak ng Type B ngunit babawiin ang ilang karapatang tao. Ang Type C na paglipat ng utak sa kabilang siyam na panig ay magiging ganap na libre, ngunit ang may-ari ng utak ay walang anumang karapatan dito dahil ang kumpanya ay magkakaroon ng lahat ng karapatan na gamitin ang utak sa kanilang kagustuhan. Katulad ng nangyari kay Captain Jung, nakatanggap ang kumpanya ng ganap na karapatan na gamitin ang kanyang utak sa anumang siyam na pananaliksik o paggawa. Lumalabas na ang doktor na nagsusuri kay Sung Han ay hindi isang tao, kundi isang robot na nilagyan ng utak ng doktor. Bago umuwi, naglaan si Sung Han ng oras upang bisitahin ang bangkay ng kanyang ina, na mukhang matanda at marupok, na nakahiga sa isang silid upang suportahan ang kanyang buhay. Kinabukasan, muling isinagawa ang simulation experiment ni Captain Jung kasama ang pinuno ng Research Institute, Sang Hon, na dumalo sa simulation. Nadama niya na ang simulation ay palaging magtatapos sa parehong resulta kung siyam na patuloy nilang gagawin ang parehong bagay. Kaya nagpasya siyang barilin ang binti ni Captain Jung bago magsimula ang pagsubok upang makita kung siyam na magkakaroon ng ibang resulta. Sa hindi inaasahan, ginawa nitong aktibo ang isa sa mga bahagi ng utak ni Captain Jung.
Kung saan ang bahaging iyon ay hindi kailanman naging aktibo noon. Naisip ni Sang-hoon na isa itong magandang senyales dahil sa wakas ay nakakuha sila ng ibang resulta kumpara sa dati. Pagkatapos ng pagsusulit, pumunta sina Sang-hoon, Sung-han, at ang iba pa sa Chronoid Headquarters para iulat ito sa chairman, ngunit sa kasamaang palad, noong araw na iyon, hindi sila nakilala ng chairman, kaya hiniling sa kanila na iulat ito sa direktor ng Product Development na pinangalan ng Lee Se-wai-kun. Mula sa pulong na iyon, sinabi ng direktor ng pagdevelop ng produkto na lilimitahan ng kumpanya ang pagbuo ng mga biological na armas na nangangahulugang malapit nang ihinto ang pagbuo ng A I ni Captain Jung na matagal na nilang ginawa bilang resulta. Si sina Sang-hoon at Sung-han ay direktang nakikipagkita sa chairman upang matiyak na tama ang impormasyon. Sa hindi inaasahang pagkakataon, si Sang-hoon ay naging isang A I robot na direktang binuo ng chairman gamit ang kanyang sariling utak. Iyon ang dahilan kung bakit si Sang-hoon ay may parehong katalinuhan at katatawanan gaya ng chairman. Ipinarating din ng chairman ang katulad ng sinabi ni Lee Seon noon. Itinigil ng kumpanya ang pagpopondo sa pagbuo ng armas, kabilang ang pagpapaunlad ng A L. Dahil malapit nang matapos ang digmaan, nagplano ang kumpanya na magsimulang gumawa ng mga robot na maaaring gumawa ng pang-araw-araw na gawain. Iyon ang dahilan kung bakit hiniling ng chairman kay Sung-han na agad kumpletuhin ang pagbuo ng robot ni Captain Jung. Inis dahil sa desisyong iyon, nagsimulang gumawa si Sang-hoon ng higit na pagsisikap para makumpleto ang pagdevelop ng robot ni Captain Jung. Naglakas loob pa siyang putulin ang isang bahagi ng katawan ng robot para makapagbigay si Captain Jung ng ibang tugon tulad ng nakaraang simulation. Ang bagay na ginawa ni Sang-hoon ay talagang sumubok sa pasensya ni Sung-han at nagpagalit sa kanya. Kahit na robot lang ang katawan nito, ramdam talaga ng kanyang ina ang sakit. Sa kabutihang palad, bago gumawa ng mas kabaliwan si Sang-hoon, tinawagan siya ng isang opisyal at sinabing gusto siyang makilala ng airman. Agad na pumunta si Sung-han upang suriin ang lahat ng data ng pagdevelop ni Jung Yi at nakita niya ang ilang paglilipat ng data na isinagawa ni Jae Kyung at sa hindi inaasahang pagkakataon, nagkaroon ng ilang paglilipat ng data na nagresulta sa pagdevelop ni Captain Jung bilang isang robot ng sex. Hinarap niya si Jae Kyung, ngunit sinabi niya na ito ay utos ng karyang mga nakatataas. Bukod pa riyan, natanggap ng Type C robot ang pag-aproba na i-develop sa anumang nais ng kumpanya. Dahil doon agad na kumilos si Sung-han para iligtas ang kanyang ina. Nang ion ang A I robot ni Captain Jung, sinabi ni Sung-han sa kanya ang ilang bagay hanggang sa wakas, nag-trigger ang pag-uusap na mag-activate ng hindi kilalang bahagi ng utak. Lumalabas na magiging aktibo lang ang brain area kapag naalala ni Captain Jung ang tungkol sa kanyang anak na si Sung-han.
Tinanong ni Captain Jung si Sung Han sa resulta ng operasyon ng anak, kung naging maayos ba ang operasyon o hindi, dahil hanggang ngayon, iyon ang palaging bumabagabag sa kanya. Habang pinipigilan siyang umiyak, sinabi ni Sung Han na naging maayos ang operasyon ng anak ni Captain Jung. Pagkatapos ay sinabi ni Captain Jung na nabigo ang kanyang huling misyon dahil nawala ang manika na ibinigay sa kanya ng karyang anak. Nakonsensya siya dahil hindi niya maalagaan ng maayos ang manika na ibinigay sa kariya ng karyang anak. Matapos marinig iyon, napaluha si Sung Han nang hindi na niya mapigilan ang mga luha. Nanumpa siya na ililigtas niya ang kanyang nanay anuman ang mangyari. Sa huling simulation, ginabayan ni Sung Han ang kanyang ina na sundin ang lahat ng karyang utos. Pinlano ni Sung Han na ilabas ang kanyang ina sa laboratorio para ma-enjoy niya ng malaya ang kanyang buhay. Si Sang Hon, na sumusubaybay sa mga resulta ng simulation, ay may natanto na kakaiba. Tumawag siya ng pulis para palibutan ang laboratorio at arestuhin si Sung Han at ang kanyang ina. Gaya ng nakaplano, nagawang talunin ni Captain Jung ang lahat ng mga robot na bantay na sinubukang hulihin sila. Pagkatapos noon, nagawang lokohin ni Sung Han ang pulis sa pamamagitan ng paglipat ng utak ng kanyang ina sa katawan ng robot na bantay. Pagkatapos pumasok sa tren na maghahatid sa kanila palabas ng pasilidad, si Sung Han at ang kanyang ina ay biglang hinarang ni Sang Hon. Mabilis na binaril ni Sang Hon si Sung Han sa balikat. Agad itong nag-trigger ng away nina Sang Hon at Captain Jung. Bilang resulta ng labanan, nasira ang isang mata ni Sang Hon. Bukod sa banta ni Sang Hon, kailangan ding protektahan ni Kapitan Jung ang kanyang anak mula sa mga pag-atake ng mga pulis. Isang matinding putukan sa pagitan ni Captain Jung, ang mga robot na bantay, af Sang Hon ang naganap. Pagkatapos ng napakahabang labanan, sa wakas ay nagawang talunin ni Sung Han at ng kanyang nanay ang lahat ng robot at Sang Hon. Sa pagtingin sa sitwasyon at sa katotohanang hindi siya makapagpatuloy, hiniling ni Sung Han sa kanyang ina na umalis kaagad. Gusto niyang ma-enjoy ng karyang ina ang buhay ng malaya habang siya mismo ay mananatili roon para hadlangan ang mga robot na bantay. Bukod pa, hindi rin magtatagal ang karyang buhay kaya wala siyang pakialam kung kailangan niyang magsakripisyo para sa kanyang ina.
Pagkatapos magyakapan sa huling pagkakataon, sa wakas ay naghiwalay sila. Tumakas si Captain Jung na hindi na matagpuan ng mga gwardya. Wakas. Maraming maraming salamat kaibigan sa patuloy na pagtangkilik at pagsuporta sa ating channel na Tagalog Pinoy Movie Recap. At kung ngayon lang tayo nagkatagpo ay please lang huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pakipindot na rin ang bell. Hanggang sa muli, ako si Richard Belen. Goodbye.